Good morning mga bossing. Ito, mga umaga mga boss, nag-rescue tayo. Ito yung Nissan Navara twenty seventeen model mga boss. Ito yung battery niya ng ano, nakalagay. Tapos pina-under namin, ayaw. Kumuha ako ng ano, hindi naman siya bago talaga, pero malakas ang battery nito. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin umandar mga bossing. Ngayon mga boss, nagpa-order ako ng bago talaga para masubukan namin kung uh, umaandar ba siya talaga. Kasi kahapon daw mga kagabi mga boss, pinaandar niya dito, umaandar naman. Ngayong umaga, pinaandar niya, ayaw na niyang umandar. Pagtingin ko mga bossing ay lobat yung kanyang battery, yun oh, yung Motolite. Tapos nag-jumper ako mga boss, ayaw pa rin. Ngayon, kinabit ko dito. Ito, kinabit ko to sa ano, sa dito sa kanyang body talaga dito. Ayaw pa rin. Kasi ang ginawa raw to kahapon mga boss, kahapon ay nag ano, nagpalit lang sila ng ano, steering oil dito. Ito lang pinalitan nila kagabi. Mga bandang eight P M ay pinarada dito sa bahay niya. Kinaumagahan mga boss ay ayaw na umandar. Kaya ang first option ko mga bossing ay palit lang muna ng bagong battery talaga para masubukan namin kung umaandar ba siya talaga mga bossing. Ay kumuha pa ng battery mga boss. Hintay-hintay na tayo saglit para makikita natin kung ano talaga ang nagiging problema dito. Hintay-hintay lang tayo ng saglit. Dalawa ng battery yung ginamit ko eh. Number ko yan eh. Ayan o. Yan mga boss. Bago ba ito boss?
Di na mga
Ayan, eh.
Di na ni singer ni.
Kala na. Okay.
Ta ta.
Wala na ni cancel.
Ha? Di mo bayar na to sila. Yan mga boss, nagdala sila ng bagong battery. Bago ba to? Hindi ko alam. Pero isalpak namin dito para malaman namin kung ano. May problema pa talaga.
Pilig, pilig ko ning nong ni.
Hmm. Sige, tao, sige.
Ano mo na iya?
Ito mga boss, may uh, pangatlong battery ito mga bossing. Oh, ito, dalawa. Tapos ito na yung ano, isang bago. Bago pa talaga to. Ay, number ten siya. Oh.
Balik ko gani. Tignan ako. Di ko na akong gidala dayin. Kana kana kana.
Yes.
Ah, okay.
Yeah, baby.
Na dito.
Yan mga boss, ito na, nakabit ko na. Tapos start na natin itong ano.
Hey, Jesus name.
Yun oh. Sige.
Nara diha. Nara diha.
Sige, subok natin mga boss. Kuha na natin ng voltahe. Uh, umandar na mga bossing. At uh,
Ah, upod. Bago to nagkuha ko. Tulo kay.
Kuha din.
kasi sige.
Dia pinakawanted na mekaniko sa libot libutan si
Kuha ng charge sa mga boss.
Sila.
fourteen. Oh, fourteen na.
Oh.
Okay naman yung charging niya mga bossing. Kaso nga lang, nag-discharge ang kanyang battery.
So, so battery na battery. Battery gid mo ba?
Di, che, pakitanggal tayo. Batang ko itong iya.
Ano naman?
Oh.
Kay naluag man daw anas kuya, mo na na na
Luwag ng dire, oh.
Posible mo.
naluag, naluag yan oh. Yo okay man.
Yan mga boss, at uh, umandar na siya. Tingnan natin yung dashboard.
Terus sa.
Hmm.
Hindi terus sa.
Ano, mga taka-speed up na sila mga bossing. Ah, wala namang umiilaw dito na indicate ng baterya mga bossing. Merong umiilaw iba. Merong four wheel drive, tapos warning, uh, gasolina, uh, diesel. Okay. Sige. Ano, na original na, original na engine oil. Engine oil to. Ibalik ko yung ano, yung ba, luma.
Wait, wait. Luwag yung battery dahil, luwag.
Hmm.
Discharge niya.
Ayan mga boss, umandar na siya at uh, wala naman naging problema mga bossing. Battery lang talaga. At, uh, okay na to.
Ay, abi ko diri na di ay.
Hmm?
Di charge daw ya, mas okay ra.
Pero charge na.
Na-charge na.
Sige, charge siya.
Ano tos kuya, naluag daw, naluag yan oh.
Okay pa battery?
three point eight. Mo maya-maya. Okay naman yung charging niya. Ang problema lang, ang problema talaga dito mga bossing ay nag-discharge ang kanyang battery. Kaya kailangan niya ng ano, ng malakas na baterya para umandar. Ito.
Suga ito yung bang bike. Hindi mo rin
Apulo ka sa kina tanan na.
Sure ay.
Eh lumbay, kanang battery.
Ano, yan mga boss. Ito, ito si Mamo, ito yung um, may-ari ng sasakyan. At okay na mga bossing, uh, thank you sa panonood mga boss at don't be a parts changer.
Ano la nga?